Kaya hindi namin nakikita.
Tanan.
Ay, ano ah.
Pakita mo na, dali, yung sa'yo.
Ayos ko kasi kaya ayoko mag-exchange gift.
Dali!
Balat kasi yung akin, nakakahiya.
Okay lang yan. Ganyan ka ka-effort. <laughs> Ipakita mo na yan.
Ay, ma-effort na to sa part.
Ah, papakita mo na ni...
Uy, bakit ako na una?
Ikaw ka muna. Dali, nandiyan ka mag-isa eh.
Wala akong balot eh. Uy, parehas lang kayo. Okay lang.
I-surprise mo kami. Oh, i-surprise mo kami. <laughs> Tago mo to.
Chanel.
Wow. <laughs> Channel, channel. Anong channel? <laughs> Anong channel, B? <laughs> Ten, na, ayan na, ayan na. Bag, bag? Ano talaga, bag? Oh, effort. Wow. <laughs> Channel. <laughs> Ano reaction mo? Ano reaction mo? Ano? Ano masasabi mo sa regalo ni mo na?
Hindi mo expect eh.
Channel daw, ya, channel.
Kaya alam niyo naman sa amin, hindi ko lang mabibilhan to.
Na, na gusto mo ba regalo?
But there's more. Not just bag.
Ah, but there's more daw, there's more. Sige, ah. Ano pinagmamalaki mo dyan? Wow! Seryoso? <laughs> Ginawa tayo elementary.
Ay, nahiya na yung pagkatao ko dito.
Wala, nag-effort talaga siya. Walang balot. Pero bongga naman nasa loob.
Oh.
Bakit ganon? Oh my gosh. Na-shock kami dalawa.
Ulit! Ay, huwag kayong ganyan na para na pang ano ah, ang plastic bear.
Balik na tayo.
Ay, uulit ako. Hindi, hindi ako papayag na ganyan.
Oh. Bakit ganon?
Bakit?
Kala namin bag lang. Nanliit ka, nanliit ako. My gosh. Ah, si, si Abby naman. Thank you. Kompleto na po para sa magiging anak namin. May lunch bag na, may bag, may lunch box na. Ah, Abby, Abby, Abby. Abby naman.
Na, hindi, ano, hindi ko, hindi ko kaya rin makipag-exchange gift ngayon.
Dali! <laughs> Tantana.
One for you.
You so much. <laughs>
Thank you, Shabby.
Abby, Abby, thank you, Abby. Buksan na namin, buksan natin.
Thank you, Abby. Huwag niyo buksan.
Buksan na namin.
Huwag niyo buksan.
Bi, sa sobrang, sa sobrang effort niya, tinan niya, walang sulat. <laughs>
Hindi namin alam kung kanino galing.
Kami, ah, kung para kanino.
Para kanino at saan galing.
Basta ang alam ko, yung regalo ni Monel Twinnie.
Hindi na buksan. Ayan na yung mga tao ko.
Binabigla si ano, si Monel. <laughs>
Tingnan mo kasi.
Pasok!
Ito.
Yan, yan po yung regalo niya. <laughs> Oh, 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 grabe.
Babawi ako. May pakalkan ko yan.
Ngayon.
Kasi wala akong mailagay.
Tignan mo kung ano regalo.
Ano yan?
Tignan mo, mali baka magulat ka.
Kaya, tara! Alam mga viewers, ano to? Pakihulaan po. Please comment down below. Ano po ito? <laughs>
<laughs>
Oh,
Ano yan?
hindi ko expected.
Di may isa pa naman. Effort naman yung isa.
Parang gusto ko na Wow.
Magugulat ka, Bi. Wow.
Ang saya-saya mo, ayo.
Salamat po sa pagkain. <laughs>
May freebies, B.
Yan yung lagi mo hinahanap, pre.
Wait, there's more.
Oh.
Wait, there's more. <laughs>
<laughs> Bracelet.
Nakakainis. Akala ko ano lang to. Ano sa'yo, B?
Ito na. Ah, ito yung akin. Regalo ko sa kanila. Effort yung balot ko dito. Pinanood ko pa sa YouTube.
Eh? Wow.
Yeah. Ay.
Wow.
Baliktad. Hindi ko alam kung tama yung kulay eh.
Baliktad pala.
Open yun na.
Thank you sa friend.
Open, open.
Ay, for Abby to, B. For Abby.
Ay, baliktad.
Ano ba?
Ikaw na.
Bubuksan ko.
Open na, open, open.
Ipahawak naman ako dahil. Merry Christmas! Thank you! Dahil binuksan niyo yun sa akin, bubuksan ko din to.
Thank you, Rai. Thank you, Rai.
Wala, nakakainis naman si Monel.
Twinning yan, twinning. <laughs>
Wow, muntik ko na ito damputin!
Tatlo tayo pare-parehas ang wallet. Iba-iba lang kulay. <laughs>
Oh my.
Wow.
Di sana naman may laman tong isang libo.
Oh. Ay!
Ay, wait, there's more.
<laughs> May laman yan sa loob, B. May laman. Tignan nyo.
Wow!
<laughs> Anong laman?
Thank you! May alaman.
Oh. <laughs>
Ay, siya ka po. Thank you. Ay, may laman, B. Baka naman pwede lagyan mo sandaan.
Be, pinili ko yan. Tingnan mo. Nakalagay may sulat sa harap.
La, Monel. Forever young.
Wow.
Yes.
<laughs>
Babawi ako na. Hindi pwedeng ganto-ganto na lang.
Thank you.
Thank you.
May naghihimutok dito. <laughs>
Hindi na tayo magkapareho. Buti na lang. Ano sa'yo? Ano nakasulat? Hap- happiness. Forever young.
Yeah, forever yeah.
Forever young.
Pinili ko yan, tatlo. Tapos na. Bye-bye na, bye-bye. Effort yung kay Monel.
Ha?
Gosh, effort yung kay Monel. Talaga.
Siyempre, sobrang rush yun, B.
Effortless.
Binili na lang niya talaga.
Dalawang
Siya pang pinagbilang ko yan, pabalik-balik ako. Oh my God, pandalas ako sa Talaga.
Pero ito talaga pinaka nagustuhan.
Arigato, Mirai.
Sorry, Monel. Ito talaga pinaka nagustuhan. <laughs>
Walang tatalo.
Regalo ni Abby.
Walang tatalo sa Pagkatao.